Hello eighteens at hello mga ka-Showbiz Corner. Dalawang artists pala or singers ang cover headline at first cover ng uh, first ever Billboard Philippines ngayon. Ito sina Regine Velasquez, Asia Songbird at of course ang uh, S B nineteen P-Pop King. Congratulations! Kaya naman, let's make history kasi sila ang dalawang artist or singer ng Pilipinas ang nai-cover ng Billboard Philippines first ever franchise. Kasi po ang Billboard, big deal po yan. Malaking bagay yan sa Amerika at sa buong mundo. Sikat po yan. Kaya yan po ang famous at prestiyosong uh, platform. Pwede sa magazine, publication, online, sa mga social media platform. Yan po ang uh, Billboard. Malawak na po ang uh, ano ng Billboard na yan. Sikat na sikat po yan. Famous sa buong mundo at sa buong artist. I mean, sa buong uh, mundo ng mga artists. Again, ang uh, Billboard, mayroon silang music chart na sikat sa buong mundo ng mga singers. Mayroon silang uh, mga social media platform, YouTube, Snapchat, Twitter, Instagram, at uh, Facebook. At of course, mayroon silang magazine, online newspaper, at online magazine. Mayroon silang uh, media coverage sa T V, national T V sa Amerika. Kaya yan po kalaki ang Billboard. Kaya again, congratulations Miss Asia Songbird, Regine Velasquez at S B nineteen, P-Pop King. Again, congratulations at hanggang sa muling update natin.